Mapanimbag an kagibo, ini ang kamawotan kan 73 anyos na si Lola Loreta Gallardo, kan Purok 1, Barangay 19, Cabangan, Legazpi City. Matapos na mairido an saiyang esposong si Santos Gallardo, 75 anyos, na nadiskubring lugadan, may mga lalata sa hawak asin nakadapa sa eskinita pirang metro an distansya sa saindang residensya. Pasado alas 5 nin hapon kan nakaaging Domingo, Nobyembre 26. Sabi niya, naipahiling na ninda sa ospital an saiyang esposo. Alagad tuyong nahihiling niya an pagsakit kaini, porsigido siyang mapanimbag an kagibo.
Sobra na nerbyos ako. Tapos, ang kahaditan ko ngani sa iya ngunyan, ta di siya pa nararahay. Baka nagsige niya ang daing na makulog, makulog, yan ang mga lugad niya. Tapos, ngunyan na aga nagsuka na siya.
May mga huring-huding man na nahulog suboot si Lolo Santos sa catwalk sa lugar. Alagad diskumpiyado an aki kaining si Remelin. Sabi niya, makosog an saiyang pagtubod na bakong epekto kan pagkakahulog sa catwalk an mga lugad na sinapo kan saiyang ama, kundi an pambubukod dangan an panggugulpi kan saiyang mga kabarangay na subot nasa impluwensya nin arak.
Baka inano ninda, binugbog po ninda si Papa. Yun lang po ang talaga. Di man po kami matubod na kung talagang naulog lang. Ang pigano mi lang po, madam, so, siya ay nagkakuro iyan ng mga lugar na pati digdi ta, ano, ararumon daa po. Tapos iyan ngani, ano, sugat niya sa may tuhod.
Saro sa mga pigtutukdong kagibo iyo si Tatay Efren. Depensa niya, mayo siya o kan pag-iriba niya na ginibo sa biktima.
Parang sala ko lang naman, di ko inatod sa inda ito. Di ko naatod. Tiraman ko kaya, ano nga ako, kaya mo pa? Kaya ko ngaya. Okay, biniyahan ko na. Yung sabi niya.
An esposa kan saro sa mga kainuman ni Tatay Efren, nanindogan na mayong ginibo an mga ini sa biktima.
Binato yung mga nagiinuman doon kasi ang nangyari, humingi siya ng sigarilyo. Ngayon, hindi po siya nabigyan kasi wala pong nakalagay doon na sigarilyo sa ano. Nagalit po yata. Una, nagbato siya ng bunga ng niyog. Bumalik na naman, may dalawa na naman siyang bitbit na binato duman sa nagiinom, siya sana matatamaan. Ngayon, hinabol ng asawa ko, nadapa.
Nakatalaan naman na magkaigwa nin pag-orolay sa barangay ngunyan na semana an ambos lado.
Ang plano, ang ano mi digdi sa barangay, ang action mi, ki aanohon pa sinda, aanohon pa digdi sa barangay. Ihihiring mi pa digdi sa barangay para mas maaraman kung ano talaga ang totoong nangyari.
Sa presente, nagpaparahay pa an biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.